Sa isang madilim na gabi, sama-samang nagtipon sa bahay nila Maria at Andres ang kanilang pamilya at ilang kapitbahay. Naghahanda sila ng bawang, asin, itak at pamalo. Habang nagdadasal sila, biglang lumakas ang hangin at narinig muli ang mga malalalim na hininga sa labas. Ang sanggol ni Maria muling umiyak ng malakas, kasabay ng nakakatakot na tunog ng pagkaluskos at pagyugyog sa bubong. "May umaakyat sa bubong! Hawak kayo! Huwag bibitaw!" Sigaw ni Andres, sabay taas ng itak. Biglang bumukas ang bintana at pumasok ang isang nilalang. Hindi tao ang itsura, mahahaba ang kuko, matulis ang mga ngipin at mapula ang mga mata. Napasigaw si Maria, "Aswang! Tulong!" Agad tumalon si Andres at si Mang Tonyo, hawak ang kanilang mga itak. Sinugod nila ang aswang habang ang ibang nasa loob ay patuloy sa pagdadasal. Pinukpok ni Mang Tonyo ng pamalo ang hita ng nilalang at si Andres ay ginamit ang itak para sugatan ang braso ng aswang. Sumirit ang maitim na dugo nito at umatungal ng napakalakas. Tinamaan siya ni Andres sa binti at natumba ang aswang. Sinubukan nitong tumakas pero binagsakan ng asin ni Maria ang landas ng nilalang. Napaaatras ito, tila masakit sa kanya ang asin na tumama sa balat. Sabay napasugod ang mga kapitbahay, dala ang mga bawang, binato nila ito sa aswang na umusok ang balat at lalong napasigaw. Sa huling pagkakataon, sinaksak ni Andres sa balikat ng aswang ang isang kahoy na may bawang. Napaatras ang nilalang, sumampa sa bintana at nagtangkang tumakas sa dilim. Tumakbo ito palayo, iika-ika habang nag-iiwan ng bakas ng dugo at mabahong amoy. Nang masiguro nilang wala na ang panganib, nagyakapan ang magkakapitbahay. "Salamat sa Diyos! Sama-sama tayong tumindig!" sabi ni Lola Bening habang niyayakap si Maria.
Kinabukasan, kumalat ang kwento sa buong baryo ng matagal nang hinahanap na aswang na muntikan ng biktimahin ang bata, ngunit dahil sa tapang, tulungan at panalangin ng komunidad, napalayas nila ito. Mula noon, naging mas disiplinado ang mga taga-baryo sa pagbabantay at pagtutulungan tuwing gabi. Patunay na ang sama-samang lakas ay kayang talunin ang pinakakatatakot na nilalang mula sa alamat.